Ang saya ng lola nyo, guys.
どうですか？
Sarap. Guys, nandito tayo ngayon sa gitna ng bundok kung saan nakita wild garlic. Kukuha tayo guys ng tubig dito sa gitna ng forest kung saan ito yung mga hobby ng mga Hapon kapag kami mga patubig na bukal. Ayan, ginagawa nilang inumin at libre yan guys, naiinom siya. Masarap, para kang umiinom ng mineral water. Ito nga, nasa gitna tayo ng forest. Ayan, kung saan ay liblib daw, wala masyado nagpupunta dito. Kaya meron tayong <laughs> dalang isang uh, litro. Iinom tayo kasi nauuhaw din yung lola niyo. Nanggagaling yan sa ilalim ng parang kuweba siguro or ng bukal na itong bundok na to. Kasi bundok yan guys, kung makikita nyo. Kaya yung tubig ay nanggagaling. At yung kanina nasabi ko parang may nakita kong wild garlic. Hindi ba ito yun? Amoy nga. Ay, hindi siya. Shot. Hindi siya guys. Ang baho niya, may insekto siya.
これ
<laughs> Timawa yung lola niya. So, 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 so. So, ayan, maraming umiigib dito guys. Ang ginagawa ng mga Hapon, nag-iigib sila ng maramihan. Tapos nag-iipon sila nito, panghugas nila ng bigas kasi sabi nila masarap nga daw to na pang uh, bigas. Hindi siya panghugas ng bigas, pang tubig sa bigas. Ayan. Maganda dito sa container na to guys, na i-stretch siya. Ayan, kung gusto niyo punuin yung tubig.
洗 って、洗った方がいいんじゃない？とか、うん。
Naarata. Okay, tayo, no?
ああ、リセット タイム。
So, hugasan muna daw natin ulit ang asawa ko. Ayan.
カップル水だよね。
Tingnan nyo guys kung gaano kalinis yung tubig. Wala kayong makikita mga patak-patak ng dumi. Talagang malinis siya. Ayan. Yan tayo. Namiro de siya?
ああ、どうですか？
Sarap. <laughs> Maraming pumupunta dito para mag-igib niyan, oh, di ba? Malapit lang dito sa bahay namin. Wala siyang lasa na parang iron, yung parang bakal, wala siyang mga ganun lasa. Masarap siya. Para lang kayong uminom din ng mineral water. Alam niyo ba guys, dito ko lang natikman sa Japan yung uh, sinasabi nila na masarap na tubig. Kasi dati kapag ka nakakarinig ako sa asawa ko na masarap yung tubig dito, masarap yung tubig. Hindi ko alam kung paano yung masarap na tubig na sinasabi niya kasi di ba nasanay tayo na uminom lang tayo ng tubig at hindi natin alam yung talagang may lasa ba yung tubig. At totoo pala na mayroong iba't ibang lasa ang tubig at katulad nga yung mga bukal dito sa Japan guys, masasarap ang tubig. Lalo na sa Shizuoka o Nagoya. Masarap ang mga tubig nila doon, lalo na kung kumakain lang kayo ng mga restaurant nila doon. Simpleng tubig lang guys, pero napakasarap ng tubig nila. At ayan nga, parang gusto kong patayin yung gripo. <laughs> Kasi nanghihinayang ko, dire-diretso yung pag-flow ng tubig niya. At yung nasa baba niyan, ginagamit naman yun sa mga farm ng bigas.
So, ayan guys, nakakatuwa. Alam niyo kung bakit. <laughs> Nagda-drive kami ni Papa. And then, dyan, dyan! Ito yung biwa, yung lokat na kung saan ay nadaanan natin dito sa kalsada. Siyempre, hindi tayo basta mangunguha. Nagpaalam tayo sa may-ari, ayan, sa tapat ng bahay. Na sabi niya ay, okay lang kaysa kainin lang daw ng ibon ay bahala na daw kaming manguha. At ang dami guys, hindi lang yun dyan sa likod. Kaya tuwang-tuwa ako si Ampait mga ali. At syempre, dala natin yung ating magic panungkit. Ay, <laughs> ang saya ng lola nyo guys. Ayan o. Oh. <laughs> So, ayan guys, ang kukunin natin. <laughs> Tuwa ako dito. Honto ni ino?
おう。
Ite, nande?
おう。食べないみたいよ。
Eh, kaya tuwa-tuwa ako guys. Ang lalaki niya. Tikman natin kung ano ang lasa niya. Wala daw kasing kumakain nito. So, hinahayaan na lang daw na kuhanin ng mga ibon. Itadakimasu!
どう？
Supay ama.
<laughs>
Ama.
うん、うまいよ。
Guys, napakasarap.
嬉しいだ。うん。うまい。
Ang sarap, guys.
うまい。この辺もいいんじゃないの？
Mm. Orishi. Nakikita niyo ba yung face ko, guys? Sobrang tuwa-tuwa ako. Ayan.
ないだ、まあ。
Arigato. Ito medyo hilaw pa. Mada. Mada, mada. Ito yung hinog na, guys. Dilaw na dilaw na siya talaga. Ayan. Yung mga ganito, hindi pa pwede. Maasim pa. Muda ni naru. <laughs> Saya.
うっさだ。
Arigato. Nande tabenai no?
ありがたいね。すごいいっぱいだね。
え、微妙。じゅっこくらい食べて、にひゃくごじゅうえん買ったじゃん。
そうだね。
At wala na akong pakialam doon sa mga dumadaan sa sasakyan. Hmm. Ang saya. Arigatou gozaimasu.
<laughs> いっぱいありますね。
<laughs> Lola, nakatingin lang sa atin.
Guys, yan lang yung ginawa natin kasi nakakahiya naman dahil hindi natin yung puno. Ayan. Para hindi naman masyadong madami nakuha natin. So siguro bibili natin to ay nasa mga ten yen, mga one thousand yen, no? Na-solve na yung craving ng lola nyo. Guys, habang nasa drive tayo, kakain tayo. Kasi gutom na ako, wala pa akong almusal. Wala akong tanghalian. Ayan, ito yung pinaka pang ano natin. Pupunta pala kami na ramen ngayon, alas kwatro na actually. Ngayon pala kami magtatanghalian.
うまいよね。
Ha? Tatabi ko yung buto. Sabi ko, hindi ko ma-describe yung lasa niya. Kahapon ko pa pinag-iisipan ano yung lasa niya. Hindi siya lasang mangga eh. Ang lasa niya, para kayong kumakain ng pear na medyo maasim yung lasa niya, na parang yung pear kapag medyo palamog na. Yung texture niya, hindi yung lasa, ha? Kasi yung pear, malutong. Ito ay hindi siya masyadong malutong. Pero para siyang pear. Yun. Para sa akin pear siya. Sabi ng iba, mangga, papaya, ano, papaya, tsaka mangga daw yung lasa niya. Hindi, hindi po. Para sa akin, ang lasa niya mas malapit siya sa peras na masabaw din siya. Pero may asim kasi yung peras walang asim. Grabe guys. Kulang na lang ubusin ko yung sa puno. Kaya lang kasi may manners dito. Pag binigyan ka, wag mo namang abusuhin. Yung tamang-tama lang yung kuhanin mo. Kasi para naman meron dun yung iba. Kung meron makadaan dun na manghihingi din, meron pa silang makukuha, di ba? Ang sarap guys. Alam niyo kung bakit masarap ang mga prutas ngayon? Habang lumalaki sila, one week nang hindi umuulan. Kaya yung mga gulay, yung mga prutas, masarap ang magiging result. Pero kung maulan, guys, matabang to. At nakalimutan ko may asawa ko, hindi ko siya nasusubuan. <laughs> Asawa ga iru wasarechatan eh. Mm, napakasarap niya, guys. Ang tamis niya. Sobrang tamis niya na maasim. Kaya alam, manners talaga sila dito. Alam mo, kung ako lang masusunod, talagang uubusin ko na yun eh. Kung ano yung mga dilaw, ako na ang kukuha nun.
うまいよね。
Grabe guys, kasi ang mahal nito. Pag binili nyo, alam nyo, isang pirasa nito ay nagkakahalaga ng hako yen or piso. Ayun pa, may biwa pa akong nakikita. Mahal ko, matabiwa, oh. Season kasi ngayon dito sa amin. Kaya adik na yung lola nyo. Meron pa akong biwa, oh.
やった。
Mm-mm. Hmm. Ang sabaw.
Ayun, nakita niyo guys, pumapatak-patak yung tubig niya. Sobrang masabaw. Grabe yung pagka-addict ng lola niya. Dati hindi ko to gusto eh. Pero nung natikman ko yung masarap nito, masarap pala talaga. At dahil season siya guys, maghahunting tayo araw-araw ni Papa nito. Ne, may nichi hunting show yun. Kasi yung mga Hapon talaga hindi na nila kinakain to. Dahil pag season, parang sa atin, nagkasawaan sa mangga, nagkasawaan sa prutas dahil season. Yun, pinamimigay na nila at pinapakain na lang nila sa ibon. Hmm? Hmm.